Good day guys. Nandito tayo sa Flyers Loft. Update lang dito sa mga painakay natin. Ito na sila oh. Bali itong video na to, outdated na to. Ah, ang patong December tenth. Ayan na sila yung mga mga inakay dati na pinipreview ko, pinipicture ko. Ayan na sila. Hinapahan, hinahandfeed ko sila para magkaroon ng para oriented na sila sa akin. Ayan. Dami na rin sila eh, mga sana hindi mabawasan. May nag-fly away na sa akin dalawa eh. Baka madagdagan pa. Pero okay lang, ano yan, para ganun talaga sa pagre-rear ng young bird eh. Madalas talaga hindi maiwasan yung ano. Inevitable talaga yan yung ma, ano ka na fly away. Sa tuloy lang. Ayan, isa na sa paraan ng pagsasala yan. Yung iba, ano eh, may may mild na one eye cold, pero wala, ano, natural lang ang ano ko. Natural approach lang, yung probiotic lang, tsaka vitamins ang ano ko. Pinalalakas ko lang yung immune system nila para gumaling sila naturally. Kasalamuha nila yung kasalamuha nila yung mga flyers ko. May lima akong ano eh, may lima akong kinakarga. Hopefully mailaro ng fundraise. Ano na eh, malapit na ang fundraise. Itong ano na, entrehan na tong Friday. Tingnan natin kung ilan ang ma-entry natin, God willing. Ayan na yung mga pang-norte natin, hopefully. May matira.
Hindi, hindi natuloy yung balak kong i-separate yung mga bagong harvest na young bird na ilagay sa mini flyer's loft. Nahirapan akong sa homing nila. Nahirapan ako sa trapping, kaya yung maliit na, yung mini flyer's loft na ginawa ko, ano ko na lang sila. Yun na lang ang gagamitin kong stock, stock ng ano, hen section. Stock loft ng hen section. Dahil konti lang din naman ako, konti lang naman ng mga hen ko. Yun na lang ano ko, gagawin kong stock ng hen section dahil medyo na-, naaarawan din yun eh, tsaka nauulanan. Kaya yung bagong, yung mga harvest, harvested kong young bird, ito, itong mga to, eh, halo na naman sila sa north and south. Kaya bale, ano na lang talaga yun. Kahit prone silang, very prone talaga tong maka, ano, ano to, very susceptible sila na, na maka-acquire ng, ng mga diseases galing sa flyer. Pero okay na ron, okay na rin yan as usual. Kailangan lang naturally, natural ano naman ang ano ko, alaga sa probiotic tsaka sa supplements. Natural. Kaya so far, ang observation ko naman dito, kaya naman eh. Dahil yung mga flyer ko ngayon, ano rin yan dati, uh, nagkaka one eye cold din sila. Pero ano, ang ginagawa ko pagka severe na, inuhugasan ko na lang sila ng ano, tubig na may Clorox, yung mata nila. Nakasurvive naman yung ibang ibong, ilang ibong ko. Halos limang piraso yun sila. Naging severe yung one eye cold, dalawang mata. Na halos, mamaga, luluha, nakapikit. Ang ginawa ko, nagkanaw ako ng sa maliit na container, nagkanaw ako ng Clorox doon. Yun ang pinanghuhugas ko sa ulo nila kahit gabi. Naalis ko yung mga Muta-muta sa mata nila. Pinapatakang, binabasa ako ng tubig na may chlorine, may Clorox. Nakasurvive <laughs> naman sila, kaya yun na magiging approach ko din. Pero so far, wala pa naman silang ano, wala pa namang nagiging severe. Meron, mild, pero umiigi naman sila dahil ano, alaga sa probiotic para ma hindi magtuloy-tuloy, hindi hindi sila ma-overcome ng bacteria at saka microbes, microbes. Ganon din yung virus.
Ito nga pala guys yung, yung pairing ni Blue eight zero eight cross kay Crack fifty-two. Ayan na yung ayan na yung pan second clutch niya. Natuka na yung dalawa na yan, no? Kaagaw na nung parents niya, si Blue tsaka si Crack fifty-two. Ano yan, yung ugali niyan, kaagaw niya yung parents niya. Tapos mamaya ibubuli niya yan para subuan pa siya. <laughs> Kaya ano na to, eh, ngayon iwawalay ko na to ngayon, ilalagay ko doon sa holding area ko ng mga inakay. And then pagka malakas na malakas na, tuyo na yung pakpak, kompleto na yung pakpak sa loob ng yung, pagka ano na, tuyo na yung pakpak niya, saka ko na siya ilalagay sa flyer. Ang lakas na ng kumain, no? Mas malakas pa sa parents niya, eh, oh. Binubuli niya nga parents niya, eh. Ang lakas niya, no? Tapos mamaya-maya, idadrag niya yan si Blue para subuan siya. Kaya, <laughs> ano rin to, eh. Ang lakas. Ang lakas niya. Bali, ito ang second clutch. Ano pa yan, yung pagtapos niyan, pag naiwalay ko na yan, ano pa, pwede pang pan third clutch yan, saka ko na iwa-, saka ko na awatin yan si Blue. Isang ano pa, isang clutch pa. Ilalagay ko na to sa holding area tong dalawang young bird na to. Ay dalawang, ayan, yung dalawang inakay na yan para palalakasin mo na dun sa holding area sa, uh, double cage. Saka ko itatransfer na ng pag malakas na talaga siya. Pwede na makipagbunuan dun sa flyer's loft. Saka ko sila ilalagay doon. Ayan, kita, ang lakas ng ano, halimaw na kumain, no? Ano na tumuka, oh. Nakakatuwa.